Sinigang na hipon, pero walang sili. <laughs> Sinigang na hipon, pero hindi nilagyan ng sili. Ano ba yan? <laughs> Hi guys! Welcome to my vlog. <laughs> It's so late. Nagluluto ako ng sinigang na hipon. So ayan. So aking kitchen is dirty again. Hipon. So, ito yung aking hipon. <laughs> Alam, mahulog pa yung isang piraso. <laughs> So, ayan guys, yung aking hipon. So ayan, ang ginamit ko is kalamansi para organic tayo. Avoid the chemicals. Ayan ang ginamit ko pampasim. <laughs> Charot. So, ayan. Prepare na tayo. Ito yung aking gulay. Inuna ko muna yung gulay para maluto na maayos. Kasi nga, may kasama tayong hindi masyadong nagunguya kumain. So, ayan. <laughs> So, ito, nagpiga na ako ng, ito yung ginamit ko, lemon. So, nagpiga na ako. So, ito na yung pinigaan ko. So, ayan. <laughs> Natawa ako sa aking ginagawa. So, ayan. So, pagkatapos niyan, ayan, malambot na ba? Lalagay na natin yung hipon na to. Left and right na yung ating kamay. So, ito yung hipon. <laughs> Hipon. Charot. So, ayan guys, lalagay natin half kilo. Ito yung ginawa, niluto ko ngayon. So, ayan. Pagkain to ng ano, isang pambuong pamilya. Kasi ang dami, wala, inubos ko pala yung kalahating kilo eh. Kaya hindi na ako gumamit ng pampaasim pala. Mag-organic na tayo ngayon. So, ayan. <laughs> Ayan. So, maglalagay tayo ng Magic Sarap. Kunti lang ilagay natin ingredients guys kasi ano. So, ayan. Stay tuned muna ha. Kasi <laughs> ipapahinga ko muna. Nakakamay lang yung aking. Ay, nakakamay lang. Kamay ko lang mahawak na naka-cellphone. So, ayan, ayan. Churan, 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 churan. Ito yung Magic Sarap lang yung ginamit ko. Ba. So, ayan. Parang dami. Titikman na natin ano yung lasa. Hindi ko alam kung naluto yung ano. Sus, nalayo pala ng kamera ko. Sarap. Sinigang na hipon. Kumulo na ba? Luto na ba to? Pangit yung overcook dyan, no? Tama lang yung half cook niya. Yung medyo ano lang. So, ito ilalagay na natin yung talbos. So, ayan, fiber. Tapos yung ating pampaasim is organic. So, ayan.
Sinigang na hipon, pero walang sili. <laughs> Sinigang na hipon, pero hindi nilagyan ng sili. Ano ba yan? <laughs> So, antayin natin maluto yung dahon, yung ano, yung kangkong tsaka yung kamote. Sinama ko na yung dalawa, ayan o. Kangkong tsaka kamote na ito hinalo ko. Tapos, ayan na yung ating kalamansi lemon. So, ilalagay na natin para swak ang asim. So, ayan. Diyan, charot. So, patayin na natin. Kaso lang yung kanin natin, di pa luto. Nagugutom na daw si ate. Swak ang asim. Ayun. Charutay, mga pangga ko. Ayan na yung ating nilutong sinigang na hipon. Sarap asim. <laughs> So, ayan, luto na siya, guys. Mag-antay ako ng rice. Saka yung anang kanyang partner ay pritong isda. So, ayan. Stay tuned, mga pangga. Oh, 2 minutes na rin. So, ayan. Sinigang na hipon, mga pangga. So, ayan.